Jesus.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Ama namong langiton, panalangini kini among pagkaon karon ang makabusog kanamo. Amo kani mo nga inspira survive nga kami maghimong mukbang mi karon. Amo kining
<laughs> Mga lapugan.
So yun mga kabida, magandang gabi. Ayun, magandang gabi sa inyong lahat mga kabida. So yun ngayon mga kabida, si Master Atan, nangisda si Master Atan kanina. Tapos, ano ba, meron lang kaming mukbang ngayon, ipapakita namin sa inyo mga kabida. So yan si Master Atan mga kabida.
Hi mga kabida. Pasensya na po kayo nga magmukbang kami ngayon. Tapos
Tapos,
ito yung mukbangin namin
So yun mga kabida.
Master J J po, Pastor ya.
mahirapan ako sa kalisod sa pagtagalog eh.
So yun, so yun mga kabida, andito nga pala si, ano, si Master J J, saka si Master Atan, saka si Kabida Joel.
Mahirapan ako sa kalisod magtagalog.
Ito yung uh, palaging kasama ni Master Atan. At saka ano, si Master J J. Si Master Erpat wala ngayon kasi nandun na sa ano ba, umuwi na si Master Erpat. Siguro kami na lang ang magano dito, magmumukbang mga kabida. Grabe. Napakadami mga kabida. Oh. Ubod mga kabida. Saka ano to, Brad?
Tikong.
<laughs> Ito pa mga kabida, oh. Grabe. Yun, yun, pakol mga kabida.
na mga kabida. Magmukbang kami ngayon.
<laughs> Ayan.
Kasama yung pakol na isang kilo.
Ayan mga kabida, grabe, sobrang laki ng pakol mga kabida.
Oh.
Sobra kilo yung uh, pakol na nakuha ni Master Atan kanina ba. Tapos, yun nga, hindi ako nakasama kanina mga kabida dahil yun, hinatid ko yung uh, anak ko ba sa school ba. Tapos bukas mga kabida, bukas si Master Atan, dadalhin niya yung itong GoPro natin at saka siya yung mag uh, video. Dahil hindi nga ako makasama sa Saturday at saka Sunday lang ako makasama kay Master.
Oh.
So yun, ito yung uh, imukbang namin mga kabida, no. So yun mga kabida, no. Ito yung uh, imukbang natin. Ayan, ayan mga kabida, oh.
Tingnan nyo mga kabida. Yung mga mukbangin namin ngayon, oh.
Yun mga kabida, itong uh, i-grill natin ngayong araw na to.
Ito.
Ah, gabi, yung gabi na to mga kabida.
Saka pahaponan namin to. Ito.
So yun mga kabida, panangitan. Ayan, hindi pa kayo nakakita na i-grill mga kabida dito sa channel na to.
Saka ito. Oh.
So yun mga kabida, ngayong araw, ngayong gabi na to, ngayong gabi mga kabida, talagang uh, grabe ang dami oh.
At saka ito mga kabida.
Ang dami mga kabida.
Oh.
Napakahaba ng uh, tagutungan mga kabida. Hindi natin maubos-ubos siguro to ba.
Ito pa.
Yan, yun oh.
Ayan. Yun mga kabida. So yun mga kabida, ka, ano, kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat ha, sa mga sumusuporta kay Master Atan sa channel na to. Yun mga kabida, yan ang imukbang namin.
Tuwa, magtinula pa ka tay.
Yun. So ayan si Master J J mga kabida.
Oo, noon.
Ayan. Nagano na nag sa ano pa mga kabida, mga kabida, nagpapaapoy na, nagpa naghaling na, naghaling sa Bisaya pa.
Nagpapaapoy ng mm.
Naghaling mga kabida. So yun mga kabida, no, tulad ng sinabi ko kanina, ayan si Master G J.
Si Gigi ba?
Oh.
Kanang
<laughs> So yun mga kabida, grabe. Grabe ang gagawin namin dito mga kabida, hindi lang ano ba, hindi lang grill, meron din tayong tinula. Tinulang panangitan. Yun, grabe. Ito yung mga hinahanda ni Master Master Atan mga kabida. Tingnan nyo. Yan ang uh, panangitan mga kabida. Yan ang i ano, yun mga kabida.
Ang pakol, imo sa nang imong pakol.
Yan ang itinula natin ngayong uh, gabi na to.
Mm, kanang panangitan ang pakol imo na tuwaon.
Saka ano mga kabida.
Kanang ubod isugba na na.
ito mga kabida.
Yun mga kabida.
Iihawin namin to.
Yun. Yun ang masarap mga kabida. Ini kabida. Oh, mamaya mga kabida.
So mga kabida, ito na yung mumukbangingan namin ngayong gabi. Ito na yung lahat.
Yun mga kabida. <laughs> Grabe, ang dami mga kabida. Titingnan natin kung maubos namin to mga kabida. Hmm. So yun mga kabida, na ano, nalagay na natin yung pantinula natin, yung ubod, panangitan mga kabida. So yun, ano mga kabida, dalawang uh, uri yung ano natin ngayon, tinula at saka ano, grill. Yun ang imukbang natin ngayon mga kabida. Yun, grabe. Oh. Grabing lasa mga kabida.
Lagyan namin ng mga pangsahog.
Pangsahog mga kabida, lagyan namin ng pangsahog sibuyas. Yun mga kabida. Yung hinahanda ni Master.
Ito.
Yun mga kabida. Yun. Yun mga kabida, ito yung ihawin natin ngayon. Yung gabi. Yan. Grabe mga kabida. Sobrang laki ba? Dami pa. Mga ano siguro ito mga kabida. Oh. Yun. Oh.
Yan lahat ang mga ihawin mga kabida.
Ito yun lahat mga kabida. Yun. Makit makikita nyo mamaya mga, mga kabida kapag mag simula na kaming magmukbang. Ito yun lahat mga kabida. Yun.
Ayan, sinalang na natin yung ano.
Inihaw.
Inihaw mga kabida.
Inihaw na isda.
<laughs> Sinimulan na natin mga kabida.
Ayun.
Grabe, sarap yan mga kabida. Meron pa dito mga kabida, hindi pa natin nasalang. Hindi kasi makasya mga kabida dahil ano, sobrang laki ng isda na to mga kabida. Mga half kilo yung ano ba, isa ba.
Ito pa, ang dami.
Tapos ito pa mga kabida oh. Meron pa tayong butiti mga kabida. Isa, i-ano natin yan. I-grill din natin yung butiti na yan. Hindi pa kayo nakapanood ng ano, butiti na grill mga kabida. Grabe. Sarap.
Ayaw na tanduay ka mamay tan.
So yun mga kabida.
Pagsaba na siya.
Ayan, ready na yung ano natin mga kabida. Mukbang. Luto na yung grill natin. Itong uh, is isda mga kabida.
Kunin pa yung tinula.
May pakol tayo mga kabida. Grabe, sobrang sarap nito mga kabida ba. Talagang pinaghahandaan talaga to ni Master Atan.
Ito yung sausawa namin mga kabida.
Yung sausawan namin. Yun.
Pasensya na po kayo kung ito lang yung naabot namin.
<laughs> Yun mga kabida. So yun, papakita namin sa inyo mga kabida kung paano namin i-ano to.
Tinula, tinula.
Magmukbang kami mga kabida.
Tinula nga bantol, iluluna nga dunsol. Oh.
So yun, grabe mga kabida.
Oh, may tinula pa.
O yun.
Wala lagi ko
Talagang uh, ano, may tinula pa mga kabida.
Ito pa yung tinula.
Oh.
Mm.
Yun.
Hmm, lami na mga kabido.
Panangitan. Panangitan at saka ano.
Panangitan at saka gout.
Yun, gout mga kabida.
Black first.
Ah, grabe.
Galot, galot.
Ah, na.
Ito pa.
Ito yung uh, masarap na mukbang mga kabida. Talagang uh, kompleto ba? May tinula tayo at saka may inihaw.
Tinula nga bantol, iluluna nga dunsol.
Yun, ready na tayo mga kabida.
Ready, set, go.
Kaya mag-pray, pray mo, pray.
Yan, mag-pray muna tayo mga kabida.
Precious.
Okay.
Precious. Ikaw, tinuduang
Yun.
Nawa naman.
Yun mga kabida.
Wala na silang ipak.
Ah, J J ko rin mo pre ka na. Lingkod.
Tatay mo, pre.
Ay, pag kuha naman yung mag, kanang mag...
Eh, pre, pre.
Pray muna tayo.
Mga di tay.
Hmm. Precious.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Ama namong langiton, pala nangini kini among pagkaon karon nga makabusog ka namo. Amo kani mo nga inspira survive nga kami maghimong mukbang mi karon.
Hmm, murag ang lagi ko lang tay.
Amo kining himong tanan naman ning tanan among panalanginan pinaagi sa imong bugtong anak nga si Jesus. Amen.
Amen.
Amen. One.
Ngan.
Oh, largam!
So yun.
Oh, ayun.
Ready na, ready na tayo.
Ano man dyan? Siga na?
Okay na, okay na. Ayun mga kabida.
Ayun, Mister Ratan.
Kaya kayo!
Day, kain. Mm.
Kain na na!
Yan, si Master Atan mga kabida.
So, ready na tayo.
Oh.
Kain muna tayo mga kabida. Ano,
Ang ano namin, hapuktok. Mm, tignan ninyo.
hapunan namin to mga kabida.
May dugo pa.
Isidro ba?
Mm. Mm.
Dali, dali.
Ayan tuloy, yawan.
Ano?
Labas pa.
Kain tayo.
Laki.
Dali.
Ada.
Dali na.
Dali, dali.
Mana ko kaon.
Ha?
Mana ko kaon.
Asa malulo, day?
Dali lang.
Dili eh.
Dali, dali.
Pagkaon dili. Ano sa man?
Nara.
Ale.
Dali lang.
Ay, Master Elpat.
Ah.
Pang oh.
<laughs>
Walay.
Mura ka, nahapon na hinong to.
Ano pagkaon nandiri? Pasok. Pasok. <laughs>
Kagutro, Master Elpat.
Ada na, butang na lapin.
Ano ba? Nakita na silang nanguhit?
Ano may pakita kong ito kay.
Nay.
Kanang daghang nangaon ba?
Nagkaon lang ko mag hapon mo ito nang gulay na sul kapaya.
Ah, si Sky day tig video di ay. Video Sky nga.
Hmm.
Karon ako mong tabako sa. Kay, ikaw na.
Wala ko no.
Dali ba?
Dali na lang.
Unya lagi ko kay ng tabako.
Busog na magani kay ko.
Nagkaon ka dito?
Oh.
Gugul ka tabako.
Gahi ba mo sir?
Ay, mga kabida, uh, press na press pa ito, ano namin.
Gay gay.
Hapok.
Gay gay gay.
Yun mga kabida, talagang ano ba, pinaghahandaan talaga ni Master Atan ngayong gabi.
Isok na ba ni kamay tay?
Yung uh, hapunan namin ba. Yo, grabe, may ano pa tayo mga kabida, oh. Meron pa tayong tinula, inihaw. Yun, salo-salo kami dito mga kabida. Dito sa ano, bahay ni Master Atan.
Gwapo ng dahon ni mong hapin bag na.
Asa day? Nasa video ba?
Hmm, nakita lagi ka.
Eh, video kami, kay.
Hmm.
Ah, video ako no tanan day, tuyok-tuyok day.
Video kami, kay.
Si Master Atan na lang anak kita eh.
Hmm.
Mm.
Wala nang
Hmm.
Hmm.
Eh, pakwan kami.
Ang kami mga ibang artista.
Hmm.
Ngayon tong kuan.
Paano na?
Sige raman master.
Iraw kay, iraw na makita sila.
Grabe. Hmm.
um, sarap.
Hmm, sarap.
Tarong nga lang, eh, eh, hinay-hinay lang.
Ay pas si day ka nang murpog nagsiyo ba?
Kuan lang. Ha. Hmm.
Nahanam.
Yan na na.
Ipon ang sabi. <laughs> Ang fifty kalimot, limot mas mama oy.
Hmm.
Oo.
Wala ko yaon.
Wah, bawal ang fifty. Unique na itong kaon ron.
Tubig lang, tubig.
Tangga na day, tangga na.
Hmm.
Ito tayo.
Ba't sakto lagi?
Ano ra karon? Ayan tay, binali na tay.
Terence.
Eh, Trans.
Pakol.
Yun.
Hmm.
Niya pakol. Ano ba sa English itong
Yan si Master.
At inihaw na paro-paro.
pakol, Terence?
Kuan. Kuan ma.
Mm.
English ani ma. Ma, inasal na Marlin.
Marlin.
Ayun.
Sige, abloy.
Hmm.
So ano mga kabida, no, may ano pa tayo.
Ato pikas ya. Kaon pa.
Mari Terence
May pang last bit pa tayo ba? Dahil meron pang naisalang doon na ano,
Busog lagi na niya ako ko.
Tangga pa ko dam.
puffer fish. Yung butiti mga kabida.
Hindi mo nag makita mo kung ano.
Mm.
Patras mo na para makita pala doon na.
Anargo kayo.
Ang uban mga artista. Joke-joke na yung mga kabida ba? Kana. Paano?
Pwede nagluto ka ng kuhol. Vlog ko no.
Oo,
Snail gani.
So yun, mga
ado, kaya naman nagdudo.
Oo.
kabida, grabe, sobrang uh, busog ko ngayong
Pasawan at pasawan.
Snail may dai mo pa nung pagkamangon sa kuan, lamingon nimo ba?
gabi na to ba. Grabe. Napakasarap sa inihaw at saka tinula mga kabida.
Dalagan na itong paguna na ko pa.
So yun, yung ano mga kabida, yung may natira pa doon na ano ba, hindi pa naluto.
Parang sa Davao ginakaon mo na ba?
Diri ba hindi may ikaw diri.
Tapos ubos na yung kanin namin at saka <laughs> nagdala pa nga ako
Oo. Dapuhan naman na nimo sa kuman.
Dalawang kaldero.
Adubuhon.
ng kanin dito.
Oo, dapuhan.
Oo, ano yung plano?
Ubos talaga mga kabida, grabe, sobrang sarap sa ano ba, sa inihaw ba.
Mura nagsaang ka kanang mura ka ng unsa nang nay gikan sa dagat.
Ay, oo, oh, ano
So yun mga kabida,
Budyong.
murag kanang kibol, kanang binga.
maraming maraming salamat sa inyong panonood, sa lahat ng mga sumusuporta sa
Murag binga.
Oo, murag binga ba binga oh.
channel namin. Lalong-lalo na sa mga supporters ni Master Atan at saka si Master Erpat.
Pato maguna lagi na ako dito dong, bata na kanang snail, nagitapok.
Ayan, dito kami mga kabida.
Kini ako
Yun, si Master.
Ano nga vlog kita pakita unsa dun
i-vlog ko ba?
Saka ayun mga kabida, grabe.
sa ni ka luto.
I-vlog.
Napakasarap. Busog na busog talaga ang lahat mga kabida.
Ano to niya?
Yung nag dito ba, yung
Imon ano niya adubuhon na po kuan.
Oo. Marinate to nimo.
nagmukbang dito, nandito talaga kami lahat mga kabida.
Hmm.
So yun, grabe.
Pati nakakaw nga nag-isna ito sa bansala no, patang sus mura man nag kanang ay cable ba to murag binga ba.
Maraming salamat sa inyong lahat. At ano mga kabida, ingat kayo palagi ha. Hanggang sa muli mga kabida, maraming salamat.
Lagi, lamig ka
Yun.
Niyang unod.
Ako ba ka katong umaga.